Oh, di na ako magbibideo.
Ganda.
Tuna.
Dali! Te, dali, ate.
Uy, magbinayuga! Bibinayuga!
Kaya siya ito. Oy, abante na, abante. Oy, te, ano na? <laughs> Byong! <laughs> Te, ano na?
Hoy! Ingay ito nga. Zipline pala dito.
Dali, dali!
Alatin, kapag.
Ano pa yung vlogger? Oh, smile, smile! Smile!
Smile! One, two, three. Smile pa ba to? Makaharadlok ito butnga.
Ano na?
Mapuro bayog.
Hindi pwedeng may high blood dito eh.
Nervyos kamo.
May sakit na puso.
Watch your step talaga.
So, akalain mo guys, nakarating tayo dito sa taas. <coughs> Nakakapagod, nakakauhaw. <coughs> Parang ano talaga.
Nanginginig pang buong ko katawan. Huh?
Ate Lina. Ano sila, Pisoy?
Ito, nasa taas na talaga kami. Maganda nga dito. Mag-wish na kayo dyan, oh.
Ala daw, picture Ay, picture mo kami.
1.5.
Ay, si Marvin.
O, libot-libot muna ako para makita ko yung view. Para makita ng lahat. Ha? May mga bari liwat didi?
Hala, panghuli na.
Where is daan? Oh, tara da, tara. Let's go. Vamos.
Ay, te, ang tagal ng biyahe natin, tapos ang bilis-bilis lang natin dito.
10 minutes lang daw eh. <laughs> O talaga, bawat eksena, ay, eksena, eskina talaga meron. <laughs> Oh.
With CCTV.
Ano, zipline tayo?
Wah.
Tara na. Ay, si Marvin.
Ay, maganda dyan. Oh, daming tower. <laughs> Maganda. Magandang view, daming tower.
Tara na, kain na tayo.
Oy, <laughs> nagutom. <laughs> Nagutom. Ay, may zipline, zipline.
Zipline.
Andyan pa sa baba yung zipline. Sakay pa tayo.
Picture kayo dapat na ano.